Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Oo. Isang bagsak.
Nalatag na namin dun.
Dalawang bagsak. Oh, tatlong bagsak.
Bagsak.
Walang tuka.
Hindi, walang tuka. Kumita pa.
Ano yun?
Kumita pa. Ayun na.
Palabong naman.
Hati.
Ba't ginawa palabong naman?
Tatlo. Wala.
Ah, matulog-tulog kasi.
Eh.
Hmm. <laughs> Napalakas ata. Loko ka. Content lang naman sabi niya. <laughs> Tagong galit sa idol. <laughs>
Babe, nakita mo yung basurahan? Tatapon ko sana to eh, kinakagatan kasi ng aso.
Tapos sinubo niya. Ha?
Umupo ka. Umupo ka.
Upo ka. Kainin mo.
Kainin mo yan ng buo, ha? Kainin mo yan buo. Nga nga, nga nga.
Balancing ah.
Anong ginagawa mo?
Abay, balancing! Binabalance ko ang katawan ko na kaya ko pa ng isa.
Hmm.
Talaga.
Ay, ikaw nga, kung kaya mo.
Balancing la ay, kagarne, laang.
Uy, ba, i-bend mo, bebend mo katawan mo.
Ayan.
Dalawang kamay muna.
Oh, dalawang kamay.
Yan, tapos kung kaya mo ng isa.
Oh, ngayon layo.
Mas magaling si ate. <laughs> Oh, ayos ang teknik ni idol ah. Iwas talsik ano. Wow, galing. Wow. <laughs> Pwede. Init wenno bulan.
Apay init na dyan. Pare.
Ay, pare, bulan dito, pare.
Ano daw yun?
Kano init, pare.
Araw o buwan.
Bulan, pare.
Tadawagan ta kinatan ni sumungsungan. Pare, among dayjay init uno bulan. Dayjay pare. Ay, pasensya kayong pare. Jak magamawan na mga minga taga dito, uy. Na mga minga taga dito, uy.
Hindi daw siya nakadito. Akala siguro ng pamangkin ko tag twenty lang tong tinapay ng bread. Kaya panay kuha. <laughs> Hmm. Diretso. Yun daw gusto niya. <laughs> At least may tinamaan. Para naman laro na. Nilalaro mo pa. Gaya itong dun sa isang video to eh. Ah, naging score ng kalaban. <laughs> Paano niya alam?
Uy, magkano itong bagi? Magkano to?
Pagi?
seventy?
Bango sa atin.
Mga halaman, no? Sige, ito na lang.
<laughs> Nadaanan ng mga nangangampanya. <laughs> Dami pinamimigay ah. May kape pa. Ah, ang kanina pamay pa eh. May sombrero na. May damit pa. Aba, puno na yun. <laughs> Ah, okay pala tumambay dyan ah. <laughs> Naambunan ka ng grasya. Pinagbibintangan nila akong pogi pero hindi naman ako makatanggi kasi ang tibay ng ebidensya. <laughs> Mukha nga. Matibay ka nga talaga, idol ah. Pambira yan. <laughs>
Uh, ito ka.
Kung gumagawa ka ng paraan para hindi ka mautusan. Kaso, <laughs> kulang pa sa practice.
Butang sa mantika, makakaon na tanigid man sa popcorn din.
Abi ko mabulig ka mo sa akong luto, popcorn, pahamak gid ka mo nga duha.
Sala maayo gid man kay kabalo ta magluto sang popcorn.
Kundi wala ta ka tilaw.
Atong buwag. Buwag man lugayon tani kinahanglan pa ni lugayon. Lugayon ta pa ni den. Oh, nami ko sa nilugayon ay lugayon lugayon. Oh, gusto sa magluto na ko.
<laughs> Yan, nagsimula na.
Kapirunggo man ni sa Shane.
Popcorn.
Buligi pa na Shane.
Dapat takpan mo ate.
Mama, tukluban kanina. Ay, ato kluban ta tayo daw gato ni si Papa.
Wala na.
Pa!
Wala na natira.
Ano pa man ito buligi hindi na hindi na kita ni karon makaon eh.
Ayan, to the rescue si kuya.
Ay ginbasyahan mo na niya sang tubo ya.
Isa rin. Baka first time magluto ng popcorn.
Paano ka na niya gali makakaon niya kay wala na niya?
Gaano ka katanga? <laughs> Hindi pa na. Kala mainit.
Guys, ba't ganito? Sinasabi ng aso ko, meow, pero hindi woof. Di ba dapat woof? Tignan nyo.
<laughs> Aba, maparaan. Ayos. Eh, meron naman palang matulis. Ay, nako. Ah. Okay na. Ah, siya rin.
Kaya siguro di tayo makabangon sa problema.
Ah, bakit?
Kasi nakadapa yung ilong natin.
<laughs> Ako nga, no? Uh, uh, siguro nga.
Nangisit nga pusa. <laughs> Kakalong. Panalo si ate ng sili. <laughs> Nilagyan ng sili. Ah. Sarap na kain niya. Okay lang yan. Masarap naman yung hotdog. Hindi masyadong halata yung ano, sili. Nasa bandang hulihan pa talaga. <laughs> Gulatin mo sila. Magdala ka ng sarili mong medal. <laughs> Dami. <laughs> Nasa unit up niya lang pala binili yan. Bah, mm? Lupit nun ah. Bilis naman. Ah, siya. Gagayahin niya. Hmm, ganun lang pala. Pero mabilis din. <laughs> Hindi nga lang nabalot. Galing ah. Naunang kabay.
Sige.
Ay, di pag...
Kapag ganyan.
You must try.
Yeah. Di mo, di mo, di mo ka nagaya eh. Kaya kami na ito ah. Oh.
Ah, ganyan.
Simple exercises to get abs ah, without going to the gym.
Yes.
Malakasan pala. Oh.
Oo, tatapon. Ay, sorry, natatapon.
Siyempre mabigat yan, tubig yan.
Tapos.
Taas.
Palakasan nga ng braso yan.
Palakasan nga yan.
Oo. Tatapon ba? Oo, ayan. Dito, ito ang pinaka-challenge yan. Tataas mo yung dalawang paa mo.
Ah, tataas mo lang ba?
Ah, ganun pala.
Ayan, ayan.
Kaya, kaya.
Tapos saka lang tatapon.
Naisahan.